Mga <laughs> lerap na, talo-talo na. Sibuyas. Ito, pasok tayo sa baba. Ito, meron din siyang mint. So, ma-harvest. Ah, ito estudyar eh. Cuanto
Burkina Planta. Está bien.
ito, tumataas pala. Mga kaluts, kakaut lang natin sa trabaho. Dadaanan muna natin at kumustahin si Alidu sa kanyang mga pananim. Nakita ko lumawak yung kanyang pananim dito. So marami nang nilinisan. Mamaya ikot ko kayo. Ito, may mga hinog na yung mga ano niya, yung mga papaya oh. Yan oh. Yan, so pupunta tayo sa kanya. Paalam muna tayo bago natin na kuhanan ng video. So yan, may mga malaking ano rito. May mga malaking parang gabi-gabihan. Oh. Tapos dito, patapos na yung lettuce niya. Tapos doon, may bago siya. Yan oh, may mga bago doon. Mamaya ikot ko kayo kung ano tinanim niya. Pero nandun si Alidu, may kasamang ano, customer. Yan, bumibili sa kanya. Ito yung dito, siguro iba yung tatanim. Ito, may mga punla na siya ulit. Sa mga ano niya, oh. <laughs> Mga lettuce yan, oh, bago. Maliliit pa. So, and sayang, hingin ko nga kaya, hingi ako kay Alidu nito. Ba't di nila niluluto? Ang sarap nito eh. Yan, oh. Lagay mo lang sa sardinas to, sarap na. Talo-talo na. So, yan, ito yung kubo-kubuhan ni Alidu. Itong maliit, oh. Yan, oh. <laughs> Ito pala yung bagong tanim niya. Yung mga okra, malaki na. Ang bilis, oh. Tapos nakapagtanim na rin pala siya ng ano dito. Ng ito yung mga <laughs> ito yung mga ano nyo, ano ba yan? Sibuyas. Pero sa tingin ko ano lang to, hindi niya papabungahan. Ano niya lang yan, ibibenta lang yung dahon, tapos maliit na sibuyas. So sana bibili ako sa kanya, then magpabinhi tayo at ibigay sa community. Kaso wala pa, hindi pa pwedeng harvestin yung mga ano nyo, yung mga papaya niya. Ito, pasok tayo sa baba. Oh, dyan. <laughs> Di ba? Nakakalula sa bunga yung mga ano niya, mga papaya. Busy pa siya. So huwag muna natin siyang istorbohin. Paalam lang tayo para kuhanan ng video yung sa may loob. Alidu, por favor, yo quiere entrar ahí. Yo ver a plantación, ha. Yan, papunta tayo dito. Nagpaalam na muna tayo sa kanya habang busy siya. Ito yung hose niya, pinag-ano niya ng ano, tubig, oh. So, ay, dito pala may ano. Ito, nagtanim pala siya ng ano, oh. Meron na rin siyang, ang tawag dito kasi. <laughs> Ito ba yun nawala sa dragon fruit. Yan, oh.
Tapos dito mga pipino rin pala yung tinanim niya rito. Dami. Yan muna natin, may kausap siya ng <laughs> mali na babae na kasalita niya. Yan oh, ang dami oh. Di ba? Makikita niyo. Tapos ito. Ito may bagong lipat. Ito yung sinasabi niya nakaraan na sili ng mga taga Burkina Faso, yung sili na parang kagaya rin dito. Yan, tapos dito meron na siyang talong din. Di ko lang alam kung ano ito, yung bilog o yung pahaba na kagaya sa atin na mahaba. So dami na. Ito bago to, bagong taniman ni Alidu, nadagdag to. Bukod sa kanyang taniman doon. Mamaya, ikot tayo, puntahan natin yung pipino niya, papakita ko. So ito, meron na siyang Hussein. Ang dami niyang ano ngayon, ang dami niyang talong. Oh. Ang laki. Ang laki ng space na taniman niya. Oh. Tapos sa gilid, may mangga rin pala siya. Oh. Mangga tapos saging. So dami. Di siya nahihirapan kasing magtanim dahil ito, may piko siya. Kaso luma na yung piko niya. Baka susunod, bilanta. Kasi sabi niya nakaraan, ayaw niya ng piko. Pero pag makakita tayo, bigay natin sa kanya. Kasi ito luma, no? Ito, may hose kasi ng tubig kaya di siya nahirapan magdilig. Kasi dito mga kalos, pag walang-walang na ganyan, mahirap magdilig talaga. Lalo na sa mga bahay-bahay lang na gamit ay yung balon o tinatawag nila ditong poso. So yun doon na pareho lang din, di na natin pinuntahan doon. Ito yung kamote. Pero kamote, di pa ako na actual nakita siya na nag-harvest. So yan, ito yung ano natin. So nagpaalam naman tayo sa kanya. Ito, papakita na rin natin yung kanyang mga pipino. Ano? Pipino.
Yeah.
May mga bulaklak na, wala. Alidu, mi amigo, mi amigo íntimo.
Oh, ¿qué tal? No.
<laughs> De Burkina y Filipino.
Ujú.
¿Tú jugar baloncesto?
¿Bala?
Cesto. Fútbol solo.
¿Fútbol?
Sí. ¿Qué juega?
No, yo no juego.
¿Qué juega? Nada. Solo comer.
Solo, solo, ya está.
<laughs> Está.
Yo no juego. Balón no.
Ah, no, no, okay. So di na siya naglalaro.
Sí.
¿Cómo estás ahora? Bien.
Un poco bien.
<laughs> Ahora tú tienes mucho lugar, ¿ah?
Para hierba. Ujú, para esperar la semilla.
Para plantar. De semilla, ¿tú cuándo tú vas a plantar?
A plantar aquí. Ah, no.
Me ha dado antes.
Yo quiero, si yo quiero esperar cuando ese termina.
¿Tú esperar? Ah, ok, ok.
Yo da El primero, después yo planta ahí.
Ah, okay.
Yo estaba esperando ese lechuga que termina.
Okay.
Sí.
<laughs> Y ahora está bien, ha? Vamos pakita na, vamos a verle tu pipino.
Pepino.
Ahora tiene flores, ha? May mga bulaklak na mga kalos, oh. Ganda. Ganda na pa ng balag niya.
No? Ese le pájaro me molesta.
Ah, yung paharo, yan.
Sí.
Se come.
Corta la fruta.
Ah, problema niya dito yan, oh, yung paharo o yung hayop, yung ibon na lumilipad, tinutuka. Tu necesidad poner algo como una persona, parang yung tau-tauhan. Poner ahí camiseta.
Arriba, no.
Parece como hay persona. Tú sabes, se hace en arroz.
Sí, yo sé, Yo sé, yo sé.
¿No?
Sí, como arroz.
Oh, sabi ko lagyan ng tau-tauhan parang yung tao.
Yo lo conozco.
Sí. Para siempre, ay siempre aquí persona.
Sí. Para acá. Sí. Sí.
So si Alidu. Alidu, ¿cuánto tú plantar de berenjena ahí qué?
Yo
¿De blanco?
Ese Berenjena blanco picante.
Sí, berenjena blanco.
Sí.
Yo puede comprar un poco de semilla de blanco.
Aquí estaba ahí.
Sí, yo puede comprar.
Sí.
So sabi ko sa kanya, bibili ako ng ilan lang sa mga ano niya, mga binhi ng talong na kulay ano puti na kagaya dito kasi meron tayong pahaba. Ito mga kalos, ito yung mga ano niya, pipino. Yan, tingnan niyo yung mga pipino niya, ang gaganda, napaka-berde. Namumulaklak na kaso dinadali ng ibon. Yan o. Woo! So, bibili tayo sa kanya ng ano, ng ito, talong. Ito yung mga ano niya, bell pepper din. Kaso parang nangulot yung ano niya, dahon, no? Yan. Ito.
Semilla, sí.
Sí. Yo quiero comprar. Okay.
¿Quieres plantar hoy?
Sí. Pwede?
Puede.
Yan, so bibili tayo sa kanya ng ano, itatanim natin kina Ursula ng talong ito. So yan, bibili tayo sa kanya ng ano, ng talong na puti. Ito yung ano dito, isa de aquí, no, in Guinea, no?
Sí.
Yung talong dito na puti na nilalagay sa pambota, mga kalos. Está un poco pequeño, no? Este de
Está bien. Cuando sale grande mucho, cuando tú planta, no va bien.
Sí.
Cuando así, cuando tú planta, está bien.
Sí. So yan, at least mapakinabangan natin kina Madam Kang. Creo es esta, no? Sabi. Yan, pwede na yan kasi di ko naman pupunuin ng talong yun, yung kina Madam Kang. Yan. Tapos ito yung mga bunga ng usay, mga kaluts. Yung parang sinasabi ko sa inyo na mga ano, mga okra. Ito, tumatangkad to. Tumataas pala. So ito, papakita ko ito, itong isang hitik na bunga ng papaya. Grabe oh.
Yan ang gagawin natin dyan mga kaluts, dahil masipag din si Alidu. Try natin na tulungan as much yung makakaya natin. So ito, kagaya nito, try nating bumili at mag-alok sa iba nating mga kakilala, mapa Pinoy at ibang lahi. So ito, oh, itik na hitik sa bunga yung kanyang papaya. Alidu, ¿cuánto falta más meses para tu papaya? Para ba
Para está maduro.
maduro, yan para mahinog?
Sí.
¿Cuántos meses?
Cuando tú plantas.
No, ¿cuánto más para vender?
Ah, no, no llega para una semana así.
¿Cuánto va para vender ahora? ¿Cuántos meses?
Para unos meses así.
Ah, so isang buwan na lang pala. So isang buwan na lang matutulungan na natin si Alidu sa pagbenta ng kanyang mga papaya. Meron din pala siyang ano rito, meron din siyang mint. So marami na siyang variety na tanim dito.
Solo ese.
Tu tiene mucho plantasyon ahora klase. Tapos doon yung mga mais niya. Oh. Makita rin natin yung mga mais ni Alidu. Doon yan, nakabili na tayo ng ano, talong. Itong mais niya rin, oh, malapit na rin ano, malapit na rin ma-harvest. Oh, may laman na rin to. Yan, so si Alidu. <laughs> Alidu.
¿Qué pasa? ¿Ah?
So ngayon tatanungin natin kung saan siya natutong magtanim talaga, bakit magaling siya. Alidu, ¿dónde está tu aprender a plantación?
Mi país, Burkina Faso.
Ah, tu estudiar ahí?
Burkina Faso.
¿Cuánto año tu estudiar?
Dos.
2 años?
Sí. 2 años.
So yun pala nag-aral siya ng agriculture sa kanilang bansa sa Burkina Faso, si Alidu. ¿Cuánto años ahora tú tienes?
Yo?
Sí.
34.
Ah, 34.
Sí.
Yo 39, falta para 40.
Ah.
<laughs> Antes me gusta así también planta.
<laughs>
So yung mga kaluts, nag-aral pala siya. So yan, yung ano niya, yung mga pipino. Yan, mga kaluts. Yan muna update natin kay Alidu. Thank you so much. Bye. Like the video.